Araw ng Martes ngayon, no?
Siya.
Nanonood yun.
Tol.
Ayan. Shoutout natin siya, no?
Dito si Utol Banjo, wala ka na daw.
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Kay Utol na Henry Hildap, no?
Tolanda. Henry Hildap, shout out.
Held up. Held up.
Nandito na si Utol Banjo, dumating na.
Master Sadir.
Ayan.
Healthy, strong. Healthy.
Tigil na sigarilyo.
Tigil na bisyo. Wala na. Shout out sa'yo. Musta ka na?
<laughs>
Pasyal ka naman sa Bernes.
Sel naman, ano? Ilang ano na hindi pupunta, no?
Oh, dito naman si Utol Banjo. Strong na.
Ayan.
Healthy, strong.
Wala na sigarilyo ha.
I'm not bisyo na. Jollibee na lang.
Ah, bawal manok.
<laughs> Jollibee na lang, ano?
Isda na lang.
Wala na sigarilyo.
Oo.
Papasat out si Utol, eh. Si Utol po, Utol, di mo sa out, Utol.
Utol Boto, musta na? Pasyal ka na. Dito na si Utol Banjo din.
Oh, dala ng agimat.
Ito na, dala ka daw agimat sa Utol Banjo.
Nandito rin si Commander Kalantiaw.
Dito rin Utol isa.
Baseco.
Tagadala. Chapter ba sa Utol taga Baseco.
Hindi pala kami nagkita, tol. Ang t-shirt, hindi ko pa naibigay. Hindi pa kami nagkita.
Araw po ng Martes ngayon, ano? Napasyal tayo rito kay Utol Banjo. Shout out po sa mga utol na mga ano, haring bakal. Salamat pala, no, sa mga nag-subscribe kay Commander Kalantiaw.
Ah, kuwan ka, sea woman.
Pero nagtatrabaho na ako ngayon sa barko, pero local lang.
Kayang-kaya yan, may experience ka na. Kaya-kaya natin isampa ng baril yan. Ito tinatawag na dayap, missing stone. Buhay na bato, mutya.
Siya din po, same din sa akin.
Nakita nyo ito sa YouTube? Oo. Kilala ito mga gamit. Tatlo na lang ito eh.
Bali, dalawa kami.
Oo.
Sino pong vlogger ang nakita nyo sa YouTube, madam?
Yung Das Makalubayan yata.
Hindi niya na ano.
Ah, matagal na. Matagal na.
Ilang ha?
Hindi bago lang. Bago lang po. Bago lang.
Wala nga ako ng ano. Suka, hingi ako ng suka. May company ka na, wala pa. Sa pag-apply mo ngayon, ma'am, may company ka na, wala pa.
Meron akong company ngayon, pero local lang sa Starlight.
Pero sa balak nimo nga gusto nimo nga mag-apply kasi ibang bansa, meron ka nang nilapitan, wala pa.
Madami na dati.
Ngayon, wala pa.
Ngayon wala pa.
Anong plano mo ngayon? Naka-on board ka o nasa lupa ka na ngayon?
Ah, rest day ko ngayon. Pag every rest day ko, bumababa ako.
Okay. Pero nasa on board ka?
Balik na naman ako. Opo, on board.
Okay.
Okay, on board. Ngayon, gusto mga apply sa ibang bansa. Okay, overseas. Sea woman. Okay, sa umaga sa pagising, sea woman. Sa puso, sa isip, sa Diyos, likha ng kalikasan, tulungan mo po ako. Sa pagising sa umaga, pag mag-apply ka na, Bisaya ka, Tagalog? Okay, Bisaya ka. Sa pagbugtaw sa buntag sayo, ang iyon mo nga akong mutya nga madawat ko sa akong pag-apply sa overseas. Tabangi ko sa akong pag-apply nga ako'y madawat. And then, pumasar ako sa aking interview sa principal man, sa crewing, sa may-ari ng barko. Tulungan mo rin ako. Tabangi ko nga matagaan kong referral sa medical. Sa akong pagka-medical, pumasar ako at maging fit to work at sea. Tulungan mo rin ako, makapirma ako ng kontrata sa aking company. And then, makapasok sa maaprubahan, mabigyan ako ng ticket, flight detail, madispatch, matuloy. Lahat ng mga taong kinakausap ko ay pabaitin mo. Iligtas mo ako sa sakit sa mong pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Tulungan mo ako. Okay. Ito yung mga pinagbabawal. Huwag mo dalhin sa kantahan, sa karaoke. And then, bawal sa namalikas, pagmumura. Bawal dalhin sa mga good time, sugal. And then, sa mabuting hangarin, ihiling nimo nga matabangan ka. Okay. Wishing stone dayap. Apply trabaho negosyo. I wish you. Sa umaga sa pagising, i-wish nimo ha. Okay, I wish you. Sa pag-abroad. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po ito si ma'am sa kanyang pag-apply overseas. Nga siya matanggap at makapagtrabaho. Mapropose man siya sa principal, maaprobahan. Mabigyan ng medical, fit to work, pirma, kontrata, flight detail, madispatch, matuloy. Lahat ng taong kausap ay pabaitin mo. Iligtas mo siya. Sakit sa mong pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si ma'am. Tulungan mo po. Tulungan mo. Okay.
Gumalaw.
Buhay ang aking bato. Nakita mo?
Gumalaw.
Punta sa'yo. Ito yung para sa ito sa'yo, ha. Ngayon ang kahoy na sinukuran.
Taong masama ang pag-isip nila sa'yo, hindi nila magawa-gawa.
Hindi lang sa bag.
Sa bag, pero kung magharap ka na kang kapitan, mo istorya ka, ano, magmaneuvering kayo, IB ka, IB, OS.
Steward.
Barista.
Ha?
Barista.
Ay, bartender. Pwede siya sa pangharap sa mga supervisor. Ano, tawagin ka, iharap dayon mo ni para di ka paginitan.
Bawal. Bawal sa... Oo.
Klaseng kahoy na yan.
Ano?
Ano ba ito mga gamit?
Mother sinukuha.
Dito sa tabi ni Ken, isa.
Ito yung mother sinukuha namin niya.
Dito sa kabila, isa. Dito sa gitna, yung mga
Gumagaling yung mga tao nito sa panggagamot. Pag may mga mother sinukuan.
Ito masugba na to, no?
Oo, tinitira ng kanto ito eh. Mga lamang loob ang tumitira nito. Bihira kayo makakuha ang kahoy nito.
Kinuha ka sa'yo. Wala
Ay, pinaikot mo na dito eh. Pinaikot mo.
Wala rin para ko.
I-wish ni mo ang company nga matawagan ka at mapropose ka sa principal. Monday to Friday, naka-apply ka na. Huwag mo talaga iwalay ito sa katawan. Kasi kahit nasa barko ka, tawagan kanila nga pa-report ka sa company. And then, pag nakapirma ka na ng kontrata or medical, bumalik ka talaga sa akin. Kasi i-wish kita dito, nga ma-release ang iyong ticket by detail. Okay?
Hanggang ano, kailan, ano lang ba kayo dito? Friday?
Mutawag ka, may number ako sa YouTube eh. Oh. Pag naghintay ka ng ano ha, huwag mo iwalay talaga yan. Pag naka-apply ka na, nakuha na yung pangalan mo sa company, nakapile ka ng application form. Monday to Friday, huwag mo iwalay sa katawan yan. Kasi pag napili ka nila, hindi na sila nagbabago. Kusa silang sumusuko lamang. Kasi may sinukuan. So, nung matupad ang imong wish, nga matanggap ka. Kaya nag-wish ka man araw-araw. Okay? Okay, dito pa ma'am. Anong asa na yung sa kasayo? Dito. Anong purpose natin?
Apply
Anong trabaho applyan?
Barko.
Barko din, oh, sea woman. Ngayon, may company na, wala pa.
Wala. Wala.
Okay.
On board o nasa lupa na?
Wala. Mag-a-apply pa lang talaga.
Wala pa rin. Pero may experience ka. Ano bang in-applyan mo? Ibang bansa o dito na?
Ibang bansa.
Ibang bansa, okay. Sa umaga sa pagising, iwis mo. Ikaw ang buhay na bato mutya, tulungan mo ako sa aking pag-apply na ako'y matanggap at makapagtrabaho. Tulungan mo rin ako sa aking in-applyan na may tumutulong na tao sa akin. Kasi mahirap mag-apply ngayon kung walang experience. Kailangan may experience. Tutulungan ka ng tao, may tutulong sa'yo. Tulungan mo ako, ikaw ang buhay na bato, sa aking pag-apply na matanggap ako sa taong nilapitan ko, matulungan ako at makasakay sa barko. Tulungan mo ako nga ma-propose ako sa principal, maprobahan. And then mabigyan ako ng medical fit to work. Pirma ang kontrata, by detail, madispatch, matuloy. Lahat ng taong kausap, pabaitin mo. And then iligtas mo po ako. Sakit di sa pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya, tulungan mo ako. Okay. Ngayon, ang bawal ani sa good time, sa sugal, inom at pagmumura, patay, huwag ito dinadala. Bawal ito sa masamang hangarin. Isip ka nga, gamitan mo ng agayuma or wish na sa mga hangarin sa kapwa, bawal ito. Pwede ito sa pang-apply lamang at negosyo. Okay. I wish you. May company na, wala pa. Okay. Floating, mag-apply pa sa iba. Okay, I wish you. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po ito si ma'am sa kanyang pag-apply. Nga siya matanggap at makapagtrabaho. Mapurpose man siya sa principal, maprobahan. Mabigyan ito ng medical, fit to work. Pirma ang kontrata, flight title. Madispatch po, matuloy. Lahat ng taong kinakausap niya, pabaitin mo. Iligtas mo po siya sa sakit sa mong pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po si ma'am. Tulungan mo po si ma'am.
Ayun na, gumalaw na.
Tulungan mo po si ma'am. Tulungan mo na. Okay, buhay ang aking bato.
Ayun, gumalaw po. Oh.
Buhay. Tulungan mo po si ma'am. Tulungan mo po si ma'am.
Lumalakad po. Ayan, oh.
Tulungan mo na.
Gahanap talaga.
<coughs> Tulungan mo po.
Sabi ko na, isang galaw na.
Okay. Buhay ito ha. Okay.
Maraming galaw.
Tingnan.
Sige, maraming konti galaw. Ang galaw na yan.
I-wish mo siya araw-araw. Pero mga apply ka. Pag-apply nimo, nakakuha ka na ng company. Sabi ni sir, follow up lang, tawagan. I-wish nimo siya sa company nga tawagan ka. Yun lang.
Ngayon, kung nakapirma ka ng kontrata, and then medical ka na, bumalik ka na sa akin. I-wish kita na ma-release ang ticket by title, ma-dispatch, matuloy. Yun ang wish natin. Di ba itong mga sinukuan nyo? Puro itong mga matanda. Susuko talaga ang tao nito. Hindi nila talaga rin ito.
Aring, ano yan, lagaring bakal na yan.
Monday to Friday, huwag iwalay sa katawan. Ha? Kasi tatawagan ka sa company mo. Tatawagan ka. Kunin nila para dili mawala.
Wala, may tao dito sa balay. Tuwang susi sa bintana. Hindi ka naman, wala, dito sa bintana. Sapit na ako sa kuwan, sa sapit na ako ang susi sa bintana. May susi ko, may susi sa bintana. So, di mo bitaw na may susi ko. Kita ko.
Ano pang kailangan natin?